Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay meron na naman akong gagayahin. Ito ngayon, oh, nakita ko lang kasi ito dito sa Facebook sa Reels. Tapos gagayahin ko siya na ano kasi ito, eggplant. Hindi, first time kong na ganito, pwede pala ito siya gawin ng ganito, binabalatan yung eggplant. Kasi ako, pag nag-grill kasi is pwede siyang balatan, di ba? Pagkatapos ng grill, parang humihiwalay yung balat. So, ayan. So, ito ngayon is hindi ako mag-grill kasi meron akong phobia sa grill kapag ako lang mag-isa. Na yung diuling, grill na diuling, ayaw ko yun na sindihan na ako lang mag-isa. Basta meron akong ikwento niyan later on na pagka ano. Tapos ito, binabalatan ko siya. So, habang binabalatan ko siya is nagpakulo na ako ng tubig para dire-diretso na mabilis tayong makakain. So, ayan. Papakuluan ko lang siya. Ilagay ko dyan siya sa kumukulong tubig. Ayan. So, para na siyang yung merong eggplant na white or light green, di ba? Parang gano'n na siya. Pero actually, ano siya, binabalatan lang siya. So, ayan, para mabilis, takpan lang natin siya para ano, tapos antay lang tayo ng sandali kasi mabilis lang to siya maluto, di ba, ang eggplant. Pero kailangan talaga siyang lutong-luto, hindi siya pwedeng half cook. Ayan. So, to make sure, i-try natin, kuha tayo isa, tapos ayan, oh, di ba? Lutong-luto na siya. So, ilagay lang natin siya sa plato at i-set aside natin siya kasi may i-prepare pa natin. Mag-prepare pa tayo ng sibuyas dito. Kung ano lang gusto nyong ilagay, ayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisagot ang aking tanong kung anong gulay yung binabalatan at pinapakuluan ko. Ayan, maraming salamat at huwag niyong kalimutan na pa-share ang aking mga video, comment at react. Maraming salamat. So, ayan, red onion, tapos spring onion, tapos kuha lang tayo dito ng kamatis sa sala. <laughs> Ayan. Meron akong kamatis dito sa sala. Ganyan na yun siya pag kabili ko. Marami na siyang bunga. So, aalagaan ko na lang para uulit at uulit yung magbunga yung kamatis. So, hindi na ako bibili, o diba? So, ayan, i-slice ko lang. Maliliit naman yan siya, cherry. Pero kung gusto niyo, wag niyo siyang i-slice. Depende yan sa mga gusto natin sa buhay, o diba? Pagkatapos niyan is, ilagay natin yan siya sa bowl. Ayan. Tapos, i-set aside lang natin. Tapos, itong ano, eggplant. In-slice ko yun siyang ganyan kaliit. Kasi ayaw ko yung, ano, yung buo.
Kasi nakikita ko yung iba buo siya, hindi na siya ginaganyan. So ako, iba naman ako. Gusto ko yung ganyan siya kaano. Para masarap, mas masarap para sa akin yung ganito. So lagyan lang yan siya ng mga pangpalasa na gusto nyo. Yung sa akin, ito lang yung gusto ko na pangpalasa. Yan yung pepper. Ayan. So, patis at saka suka. Masarap na yan siya. So, ayan. Sana'y nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat sa mga nanood at manonood pa. Bye-bye!